Ngayon ay pupunta kami ng MOA. So mula Cavite, Tanza, diretso MOA. So bali parang ito yung first time namin na gagamitin tong Suzuki Spresso papuntang MOA. Dati kasi nag-PPTX kami palagi. So maghihintay dyan ng bus na PITX, tapos diretso ng terminal. Tapos from terminal, pipila ulit para sumakay doon sa mini jeep papunta naman ng MOA. Ngayon, dahil gagamitin namin yung Suzuki Spresso, so ito yung first time namin na pupunta ng MOA na meron kaming gagamitin na sasakyan. Kaya since first time namin, hindi namin masyado kilala yung daanan, yung hindi namin kabisado masyado yung ruta, pero siyempre chinek na rin namin sa Google Map ano yung mga suggested route na binigay ng Google Map. So yun yung susundin namin. So dadaan kami ng Cavitex, tapos doon lang kami siguro sa cash, sa pinaka right side. So doon kami pipila para magbayad. Basta dire-diretso lang yun eh. Ang nakita ko sa Google Map, dire-diretso lang yung daan na yon. Tapos merong area doon na parang pagdating sa pinakadulo bago mag-MOA sa may left side, merong ano doon eh, overpass. Yung bridge, tama ba mami? Overpass bridge ba yon? So hindi ka na aakyat doon, sa baba ka lang, tapos after nun, left na, dire-diretso ng MOA yon. So yan mami, ano, yung cash dito sa pinakagilid.
Oo. Ito naman natin yung cash.
Mommy, once we go faster, Mommy, we can go as fast as we want.
Mahal pala ang ano, ang toll dito.
73. Ilan ba ang toll na dadaanan?
Ayan oh.
Teka.
Class 1, 73 pesos. Class 2, 146. Class 3, 219. Ayan, mga tatandaan. No valid RFID, no entry, avoid tailgating. Ayan. Ayan po, 73. Okay, straight na.
Mami, dito ako, this is the box.
Yan, straight na yan dito.
Na, Michael?
Ayan, so mula dito dire-diretso lang. Pangalawang toll gate ito. Siguraduhin nyo na palagi kayong nasa right. Ang unang dadaanan mong toll gate, 73 pesos. Tapos yung pangalawang toll gate, 35 pesos. All in all, 108 pesos. Ayan, straight.
Yan o, may left.
Ayan, pwede na tayo dito. Sundan lang natin to. Ayan o, see, globe.
Siguro doon, right yung kasi.
O dito, right tayo dito.
Ito, lulusot.
Oo, oo. Tayo dito.
Kasi doon mga buses.
Dito ka lang sa may left lane.
Mm.
Ito may coral nga lang. May bayad ata. Tingnan nga.
Magkano po per hour? 50? Ilang hours yun? Straight?
Ah, 50.
Oo.
Okay lang. <laughs> Isa mag ano ka pa, mag pila ka pa dun sa ano. So okay, <laughs> dito na tayo.